Ruffa Gutierrez, nakakagulat ang mga revelasyon sa totoong dahilan ng hiwalayang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Tila marami ngayon sa mga artistang nasasangkot sa hiwalayang issue, gaya naman ngayon ng couple na sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Usap-usapan kasi ngayon ang tila paghihiwalay rin ng mga ito na siyang ikinagulat naman ng lahat. Kaya naman habang patuloy na lumalabas ang iba't ibang espekulasyon ng marami sa totoong dahilan ng hiwalay ng mga ito ay tahasan ang nagbigay ng saloobin ng kapatid ni Richard Gutierrez na si Ruffa Gutierrez tungkol sa issue ng hiwalayan nila. Kinakaharap nila ngayon ayon kay Ruffa. Hindi naman daw magiging perpekto ang isang relasyon kung minsan ay hindi dadaan sa pagsubok gaya nito. Ganito raw ngayon ang pinagdadaanan nila Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Ayon pa kay Ruffa, sigurado naman daw siya na kahit ano pang pagsubok ang pagdaanan ng mga ito ay sana maayos alang-alang sa kanilang mga anak. Dagdag pa ni Ruffa na ang tanging maibibigay lang daw niya sa kapatid at sister-in-law niya ay payo na mas lawakan pa ang kanilang pag-iisip at matuto silang magpakumbaba sa isa't isa alang-alang sa kanilang relasyon.